Hello guys! Welcome back to my channel! Happy Happy New Year sa inyong lahat guys! Welcome twenty twenty-four! So ayan guys, kakain tayo. Ito yung aking <coughs> breakfast for today. Wala kaming handa kagabi guys. Yung roast chicken na ano, yun lang pinang-dinner namin. Tapos gumawa ako guys ng yellow ginger na mayroon siyang honey at saka lemon. So ito yung aking breakfast. Nag-steam ako guys ng broccoli. Lagyan ko siya ng bagoong at saka kalamansi. At meron din tayong egg and tomato. So ayun guys. Welcome twenty twenty-four. Kain tayong lahat guys. Samahan ninyo akong kumain. Egg. Sarap guys. <laughs> Hindi na kami naghanda guys kasi <coughs> wala namang kakain. Magda-diet kasi kami. <laughs> Ayan. Inuubo ako guys. Ito yung mga coins na tinapon ko kagabi. Ako din pumulot. <laughs> Umalis si Bossing. Nagsundo sa airport. Dumating yung mga apo niya guys. Hmm. Ang sarap. Ano yun? Naglalaba? Naglalaba pala ako ngayon guys. Hmm. Kumusta naman ang New Year ninyo? Dito as in normal, normal days lang. Ni-invite kami ng friend namin pero <clears throat> masama yung pakiramdam ko guys, inuubo ako. Kaya nag-stay home na lang kami. Di ba may pampaswerte naman tayo oh. <laughs> Baka sakali totoo. Mali. Huh? Mali. What's wrong? Hmm. Ang sarap guys. Steam na broccoli. Tomato. Saka itlog. Mm. Ayaw ko kasi <coughs> yung amoy ng ano guys, <clears throat> yellow ginger. Ito yung kape ko ngayon. Kasi guys, ang sama ng ubo ko, masakit sa lalamunan. <coughs> So, ang bagong taon ko guys, nilalagnat ako kagabi. Ah. Pero masarap siya guys. Nilagyan ko siya ng honey at saka kalamansi. Tapos inom ako ng gamot. Gamot ito sa Pinas guys. Carbocisteine at saka cephalexin. <coughs> Excuse me. Sarap guys, itlog oh. Mm. Ang sarap siguro ng mga handa ninyo guys. Pahingi naman. Lalo na yung mga naglechon dyan. <laughs> Sarap.
Mm. So ayan guys, hanggang dito lang yung aking video. Maraming maraming salamat at happy happy new year sa inyong lahat. twenty twenty-four. Good luck sa atin lahat guys.